Oo, entrance na tayo sa apple picking. Where are we? I eat apple, apple. Okay. Oh, masaya ka na? Masaya ka na? Uy, the apple pickingers. What Ate Judith? Ano, Ate Judith? Ano? Oh.
Nag-uusap lang tayo na nakaraan sa grocery.
Mau!
Ngayon, eto na, oh.
Oh, 'di ba? Nandito lang kami sa pinakauna ha, pinakabungad pero ang dami ng pa ano oh, ang dami ng ano oh, bunga.
You want to No!
Where are you, Aaron? Ay, uy, ang red-red nun oh.
Oo nga po eh. Saan?
Ron oh, yun oh. I can get it. Yung pang ano, pang sungkit. Oh, ang red-red.
Oo nga eh.
Te, te, look at me, te. Ay, are you happy? Are you happy? First pick. Iwaw ah, punas dito.
Pulang-pula.
Kami.
Dito ka ate, oh.
So yum! Ang napakatamis. Wala na, hindi nyo na kami makita.
Nagtago na.
Gusto ko yung walang tao.
Thank you ah.
Walang tao dito. Dito, dito. Walang tao dito.
Ay, naka-live siya.
Ang kami.
Unahan tayo.
Matamis, matamis. Yung ipin ko masira. Doon mo!
Mm.
Nagmukbang ng ano, mansanas.
Nagmukbang. Paunahan tayo ah. Mukbang to, mukbang.
Na, maganda oh. Oo, pulang-pula.
Slow mo. Slow mo, slow mo, slow mo.
Ang ganda.
Ayan, sige, sige nga, Nico, dali.
Diba?
Ayan.
Sige, Nico. Nico! Wow! Get it, kuya. Ah, saan na?
Sige, kunin mo lahat.
Wow, oy, basketball player yan.
<laughs>
<laughs> Patingin, kuya. Patingin.
Ay, ang pangit.
Oh, matamis-tamis to. Oo.
May ano mo sa bayan.
Ito, oo. Wow. Bun, parang ulo mo, anak ko.
Uy, meron naman daw doon sa walang masyadong tao.
Wow, you nice.
Doon tayo sa walang masyadong tao.
<laughs> No. Te! Where are you?
Pang-vlog ba yan? Pang-vlog? Okay, let's go.
Kuya, saan kayo kumuha ng ano, pang kay ano?
Okay, go. Pang-sungkit!
Hindi kami binigyan ng ganyan.
Walang din tayo binigyan ah.
Di bale, may asin naman tayo.
<laughs> May asin kaming baon, wag kayo.
Yan oh. Oo.
Oh, thank you.
Pero matamis na, pero mas masarap na rin. Ah, tami.
Yung mga nasa taas yung mataas.
Mm-hmm. Ay, oh. Ano, apple peach mango pie.
Mukbang.
Ay, mango pala yun. <laughs> Apple pie.
Apple pie.
Apple crumble. Bukas birthday mo.
Makakaubos na ako ng isa.
Birthday niya bukas. Ito na lang yung dessert natin. Apple crumble.
Yeah.
Ah!
Go.
Thank you! Ito, kunin ko to. Parang
O, diba?
hindi mo siya red na red masyado.
<laughs>
Ipulas natin.
Ayan, red.
Red.
Yan.
Meron pa.
Tamis.
Ang tamis! Kahit hindi masyadong red.
Oh, yun nga. Matamis nga siya.
Thank you. Lagyan natin ng asin. Pahiram ng asin.
Ayan, ayan. O, syempre, kung mo kasi ready ka like all the time.
Oh, yan, asin.
May asin. Yeah, you.
Oh, you all the same. Salt on.
Yes, it's really nice. <laughs> Di ba? Sarap, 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 sarap. Oh. Tanggalin mo yung ano.
Ito yung mga apple ni Sky. Nakuha ni Sky, oh.
Tanggalin mo to, Sky, yung maliliit. Sky, uy.
Uy, Kring! Alam mo ba gumawa ng apple crumble?
Naku.
Si Carl.
Oo naman.
Yeah.
Bukas.
Ayan, oh, pula, oh.
Try natin kung matamis yung maliit. Ito, oh, maliit siya. Try natin kung matamis. Okay, try natin yung maliit na nakuha ko.
Ha? Pwede ba namin kayo nilagay?
Hindi masyadong matamis. Hindi masyadong matamis. No.
Oh, pati ito nabulok na din.
Wait, nabulok na rin yung isa, yung bagang ni ate.
<laughs>
<laughs> Ang dami talagang nabulok na ano, oh, sayang na yung mga yan, mga apple na ano. Sa Pilipinas daw mahal ito, iuwi na lang ni ate.
Saan?
Sayang yung mga yan, girl, oh.
Tama.
Yung mga nasa floor, nasa... Oh, tapos as...
Okay lang yan, te.
Mo yung mga nagbubulong sa'yo.
<laughs> Uy, ang ganda ng apple.
Asan ka ba, te? Yung apple lang pala maganda.
Chadan! Akala nyo ah. <laughs>
Yung person, hindi yung person. Pati yung person.
Tindihan niya tayo. Oh, I love you. I love you. Okay. Okay na, kunin ko to. Eh, try na naman natin to. Smile.
Aaron!
Smile.
Aaron!
Ayaw niya.
Aaron, Aaron, eh!
Ah! One more. Ah! Yummy apple, di ba? O, di ba? I told you, yummy apple. Aray ko.
Ano dito na, mandarin. Mandarin season man yun.
Ah, si Louie, alam niya yun, si Louie.
Apple!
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 Ate, pag ganito, pag ganito, pag ganito.
Someone's gonna pass, Bon.
Tapos pag ano, paikot.
Pag ganon, yan!
Ayan, go. Ready. Apple!
Apple!